Nanatili sa isa punto pitong porsyento ang inflation rate ng bansa nitong Oktubre ayon sa Philippine Statistics Authority. Pinakikita nito na hindi tumaas ang bilihin kumpara noong Setyembre at mas mababa pa rin ito sa dalawa punto tatlong porsyento na naitala noong Oktubre nakaraang taon. Ayon kay P S A Chief Claire Dennis Mapa, ang mga dahilan ng bahagyang paggalaw ng presyo ay ang pagtaas ng galunggong, upa sa bahay at singil sa kuryente. Pero patuloy namang bumabagal ang pagtaas ng presyo ng bigas na may labimpitong porsyentong inflation rate, hudyat ng unti-unting pagbaba ng presyo. Sa Metro Manila, bahagyang umakyat ang inflation sa dalawa punto siyam na porsyento mula dalawa punto pitong porsyento dulot ng mas mahal na kuryente at pagkain sa mga kainan. Pero sa mga probinsya, bumaba ito sa isa punto tatlong porsyento dahil sa mas murang presyo ng pagkain. Samantala, batay rin sa ulat ng P S A, bahagyang bumaba ang unemployment rate ng bansa noong September twenty twenty-five. Naitala ang joblessness rate sa tatlo punto walong porsyento, mas mababa kumpara sa tatlo punto siyam na porsyento noong Agosto. Bunsod ito umano ng pagdami ng trabaho sa sektor ng agrikultura, pagmimina at konstruksyon. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, may isang daan at dalawamput siyam na libong bagong trabaho sa sektor ng agrikultura. Dagdag pa rito, tumanggap din ng mas maraming manggagawa ang mga kumpanya sa konstruksyon, pagmimina at mga paaralan. Ipinakikita ng datos na may posibleng galaw sa merkado ng paggawa habang target ng pamahalaan na mapanatili ang pagbaba ng unemployment sa mga susunod na buwan.